Of the Father.
Hanggang, hanggang ngayon po, parang, para akong nananaginip na eh, sino po mag-aakala na pagkatapos na pagkatapos ng competition, meron agad teleserye na kakantahan ko. So, sobrang, sobrang nakakatuwa po siya. Sobrang nakakaiyak, sobrang... Thank you. Thank you.
Deserve mo yan, Marco. Sa sobrang galing mo. Pero may tanong ako, Marco. Nakuha mo na ba yung one million sa Tawag ng Tanghalan?
Malaki po kasi yung cheque eh.
<laughs> Malaki yung cheque? Ay, <laughs> sorry, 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 sorry.
Oo.
Pero again, congratulations, Marco.
Thank you so much.
Napakagaling mo. And
Maraming salamat, Marko Rudio, mga kapamilya. Eto naman, kanina napanood na po nating lahat ang opisyal na trailer ng Sins of the Father. Kaya naman, itodo-todo na po natin ang kasiyahan kasama ang cast ng Sins of the Father. Let's all welcome on stage, Elyson De Dios!
Let's go!
Pamilya, ang Sins of the Father.
Sobra! Kayo ba? Excited na ba kayo? Thank you. Okay.
Anong role mo dito?
Ah, ako nga pala si Noel Balmaceda. Uh, sidekick po ako ni R K Cabansing dito. Kaya abangan niyo po. Abangan niyo po ako doon.
Nako, pakatutukan po natin at abangan ang Sins of the Father. Kaya naman, again, maraming maraming salamat kay Elyson De
Ellison De Dios!
Thank you guys.
Dios.
Thank you.
I love it!
Thank you, Elyson.
Thank you so much, Ellison.
Thank you, ma'am.
Okay, syempre guys, from one Pogi to another. Ayun, back to back. Syempre, ito na, GenTriseños! Let's give it up for J V Kapunan!
J V Kapunan! Nako, paalala lang po ah, marami na daw pong nawawala ng cellphones. Pakiingatan po ang ating mga gamit. Opo. R K!
Hello!
Nice to see you again.
Wow!
Alam mo ba, R K, natatandaan ko dito tayo nag-grand finale ng Wildflower before.
Oh, wow. Tama, tama.
Yes, oo. Now, nandito naman tayo para sa Sins of the Father.
Yes.
Anong role ni R K dito?
Yes, uh, ang role ko dito si Johnny Policarpio.
Ng ating bida na si Gerald Anderson.
Ooh! Grabe yun!
Uy, kontrabida naman.
Oh, pero J C, syempre, invite mo na sila na manood ng Sins of the Father.
Oo. Okay, unang-una, maraming maraming salamat ulit sa lahat po ng mga nagpunta dito. Yung mga nasa taas po, hello po sa inyo lahat. Marami pa po tayong mga artist na dapat abangan. So, dito na po kayo. And uh, sa lahat ng mga nakikisaya at nakiki-enjoy ngayon, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sins of the Father, malapit na malapit na po ipalabas yan. Thank you.
Gentry, let's give it up for J C
J C!
Thank you so much, J C!
Tingnan mo ang ganda!
Hindi, grabe yung starstruck ko. Like, oh my God, ang pogi niya, di ba, Gentry?
Ang pogi, no?
Diba? Agree sila, te.
Sobra.
Oh my God.
Pero eto na, kaabang-abang talaga ang Sins of the Father dahil napakahusay ng line-up cast. Grabe, sigurado pang world class na naman ang ating mapapanood.
Yes, Aries, and syempre, speaking of kaabang-abang, napakaraming nag-aabang dito sa ating susunod na artist and part ng cast of Sins of the Father. Handa na ba kayo para kay Seth Fedelin?
Nakakainip naman. Bakit yung mga tinawag, ano?
Gusto ko ng ano?
Bakit yung tinawag sinayaw-sayaw? Ang tagal natin magkaibigan.
Maganda ka naman.
Yes, talaga.
Please welcome Francine
Sobrang ganda. Ang ganda, di ba?
Grabe!
Sobrang ganda. Sobrang Latina.
Latina!
Siyempre naman, Francine, anong gusto mong sabihin dahil napakainit ng pagtanggap ng mga kapamilya natin mula dito sa Gentry?
Nako, ano masasabi ko? Grabe! Puno! Thank you, Gentry! And thank you, Friends and Fans! Ando sila sa dulo eh.
Oo, kanino ba nag-aabang ang mga titas of Francine?
Yes. Diba? Ay, pero Francine, syempre invite mo na sila para manood ng uh, Sins of the Father.
Agad?
Oo naman.
Kasama pa?
Ay, gusto niyo bang magkasama silang dalawa?
Gusto niyo ba?
Hindi, Eris.
Oh.
Kanina kasi si Seth nagsabi, ay siya magpapakilala sa'yo kasi talagang dapat siya lang ang karapat-dapat nakadikit ng pangalan Francine.
Wow!
Talagang pinagsabihan niya ako doon.
Actually, ata, pinagalitan ka niya?
Hindi naman, sinabi niya ako nang bahala dito ah.
Okay lang ako, sorry.
Oo.
Sorry.
Wow!
Okay.
Yan.
Pero hindi pa tapos ang laban ko.
Dahil?
Di ba may isa pa? Gusto niyo ba ng isa pa? Wala, wala akong narinig.
Mahina. Gusto niyo bang magkasama ang Francine?
Tatawagin ko na. Tatawagin ko na ba? Please welcome again back on the stage, Seth Fedelin!
Nakakakilig naman!
Kilig overload! Di ba?
Correct!
Kinilig na ba tayo?
Sana all! Okay, so syempre, eto na ang FranSeth Gentri! Mag-ingay para kay FranSeth! O, diba?
Kilig overload dyan!
Oo, kinikilig ako dito.
As in, sabi ni Ayana kanina sa backstage, sana may ganun din daw siya.
As in, ano lang ako, standing pretty, gano'n.
Oo.
Kagaya ni Francine.
Sabi niya, sabi niya, sana meron din akong ano, Seth Fedelin, sabi niya.
Ah, yes. Pero syempre guys, makakasama ulit natin ang FranSeth mamaya. Kaya naman palakpakan natin ang FranSeth!
Yeah!
Yes.
Yay!
Thank you so much. Ayan.
Yes.
Maraming maraming salamat.
Bakit ka nagtatawa lang?
Ano ba yan? Thank you so much, Francine Diaz and Seth Fedelin!
Yes, abangan natin sila sa Sins of the Father, mga Gentriseños.
Thank you! Yes! Mamaya. Okay. Ayan. Ulit. FranSeth, mamaya meron po tayong photo op with our Gentriseños.
Correct.
Mamaya.
Oy, sandali, bago sila magpas, bago natin sila i-thank you, kailangan nilang sabihin ano yung gagampanan nila sa Sin of the Father.
Ayan. Yes, of course, of course, of course. Go, Francine.
Yes.
Father.
Ay, hindi ka father. <laughs> Hindi ka yun, oo.
He's my father.
Um, sa Sins of the Father po, ako po si Arisa Trinidad. Ako po ay anak ng scammer.
My father.
Um, sana um, hindi po kayo magalit talaga sa akin or mainis. Um, kung sakali lang po na mapanood nyo, role lang po yun.
Pero ano ba to, Chin? Ito bang sa Sins of the Father, something medyo mas matured sa mga past na ginawa nyo? Kasi nakita namin yung naka-shades, di ba? Tapos parang naglagay ng something na,
Oo. Sabi niya, he's my father.
Ano?
may tema pa yun.
Ganon.
May ganon, di ba?
Um, yes. Um, dito mas, uh, hindi naman sobrang mature, pero mas nasa, mas intense, mas challenging.
Mas intense.
Yes.
Um, sobrang iba lang nung characters namin ngayon sa mga nagampanan namin roles before, na isa rin sa mga inaabangan ko para panoorin yung serye.
Ayan na, Diyos ko, parang check sa bucket list.
Yes!
Yes.
At saka sobrang um, kinakabahan ako dun sa character ko kasi Latin America siya, so may pagka-Englishera. Like, you know, it's very hard for me to
I know, because ang ganda lang.
Ano yun?
<laughs> Hanggang because lang.
Ay, pero sa Seth naman, Seth, ikaw ano yung magiging role mo dito?
Yes, go Seth.
Um, ayun po, ah, mga kapamilya, ako po dito si Enzo. Um, si Enzo dito galit sa mga scammer. Yan.
Oo!
Kasi pangit yung ganun. And uh, makikilala ko ang um, si Arisa at ang pamilya ni Arisa. And of course, magkakakilanlan kami at abangan niyo po.
Abangan.
Yeah!
Nako, mamaya makakasama natin ang FranSeth. Kaya naman, Gentri, palakpakan natin, Francine and Seth!
Nag-enjoy po ba kayo? Marami na marami pong salamat sa pagpunta. Sana po nag-enjoy kayo at sana ho sa June twenty-three, abangan niyo po ang Sins of the Father. Uh, pinaghirapan po namin lahat yan para sa inyo, para sa inyong lahat. Kaya sana po ay suportahan niyo kami.
Yes, Kuya Gerald, ano naman ang role mo? Siyempre, ikaw yung bida ng Sins of the